Ano daw masasabi ko sa nangyayari sa Pilipinas ngayon? Ngayong araw nga po pala, bago tayo umalis, chinek ko nga po pala yung tubig ng aking sasakyan. At syempre, kagigising ko nga lang po pala. Medyo nalit na nga po pala akong nakatulog kagabi. Kasi nga medyo mainit na. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Dahil nga Ramadan dito sa Middle East ngayon, kaya pagkagising ko ng umaga, kumain na muna ako, nag-almusal. Ang aking almusal nga po pala ay coffee at saka dates. Tinatawag nila dito ay tamer. Kasi nga bawal tayo kumain sa labas. Siyempre, respeto natin sa mga kapatid nating mga Muslim. Kasi nga po, ngayon dito sa Middle East ay Ramadan. Nakakahiya naman kung kakain tayo sa public place. Siyempre, respeto natin sila, lalong-lalo na dayuhan tayo dito. Sabi nga nila, wala sa relihiyon yan. Kung may respeto ka, para irerespeto ka rin nila sa pananaw mo at paniniwala mo. Kaya yun na lang ang ginagawa ko. Pagkagising ko, nag-aalmusal na lang ako bago ako umalis sa aking trabaho. Pagkatapos ko nga po pala mag-almusal, kinuha ko na nga yung lagayan ko ng aking sabon at saka Colgate. Nandito na nga po pala ako sa aming toilet kasi nga magbabrush tayo at maliligo. Kung noong winter ay madalang lang tayong maligo kasi nga sobrang lamig, ngayong namang summer, kailangan nating maligo every morning kasi nga sobrang init na rin dito ngayon sa Middle East. Hindi na rin biro yung init dito. Kaya yun, alas siyete na nga po pala ako nagising. Al- alas siyete na rin yung pasok ko kasi nga Ramadan na ngayon dito. Medyo walang traffic. At syempre, fast forward natin. Natapos na nga rin po pala tayong naligo. At syempre, nakapag-sun cream. O diba? Nagsa-sunscreen na ako. Kasi nga, ako lang yung O F W na sobrang tagal na na dito. Pero, hindi ko lang nasubukang pumuti. Medyo mataas na nga rin po pala yung sikat ng araw sa oras na to. Pag Ramadan kasi sa aming kumpanya, medyo yung trabaho namin medyo hayahay siya. Pero sakto lang kasi nga walang traffic, walang kahassle-hassle. Kaya medyo nakakapagpahinga kami kahit papano. At syempre, bago ko nga po pala umalis o bago ko startin yung aking sasakyan, chinecheck ko nga po pala yung tubig niyan. Kasi nga kapag nag-overheat yung sasakyan mo, nako, cut salary ka. Kaya yun yung iwasan natin, lalong-lalo na sa mga kagaya nating driver dito sa Middle East. At syempre, chinek ko na nga rin po pala yung langis. Kasi nga, yun yung rules and regulation nila dito about sa makina. Kapag nakalimutan mong i-check yung tubig at nag-overheat yung sasakyan mo, at nakalimutan mo ring i-check yung langis at nagko-problema yung makina mo, nako, Sigurado, malaki ang problema mo at cut salary ka ng todo. At syempre, palabas na nga po pala tayo ng aming compound. Ganito nga po pala, ka-free dito ngayon sa Middle East. Walang gaanong sasakyan. Ito nga po pala yung traffic light na malapit sa Industrial two. Kaya may medyo maraming sasakyan. Pero sa totoo lang, kung titignan mo, wala ka nang makikitang sasakyan dyan. Kasi nga Ramadan ngayon dito, kaya madalang ka lang makakakita ng mga nasa biyahe o mga tao sa kalsada. At syempre kasi nga sobrang init rin nga po pala, alam nyo na. At syempre nakarating na nga po pala tayo sa aming factory. Kaya nag-hairnet na rin ako at nagmask. At syempre magla-gloves tayo. Kasi nga kailangan natin sumunod sa protocol nila. Alam nyo naman, kailangan natin ng pera. At syempre, bilang empleyado, kailangan tayong sumunod sa kanila. Lalong-lalo na kailangan natin ng pera. At syempre dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman. Salamat!